Kim Chiu at Paulo Avelino muling magsasama sa Sabado. Kim Chiu nominado sa Seoul International Drama Awards. Matapos magpasaya nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa ating mga kababayan sa Dubai, ay muling magsasama ang dalawa sa darating na Sabado, June fifteen, twenty twenty-four. Ito nga ay ang What's Wrong with Secretary Kim Family Day sa Market Market Activity Center. Kasama nina Kim at Paulo ang lahat ng cast ng naturang serye. Ibinahagi na rin ito nina Kim at Paulo sa kani-kanilang mga social media account. Excited naman na ang KimPau fans sa panibagong ayuda na ito nina Kim at Paulo. Samantala, inanunsyo ng A B S C B N ang pagkanominado ni Kim Chiu sa Seoul International Drama Awards. Matatandaan na ang naturang award ay isa sa mga malalaking international awarding. Kaya naman ang mapabilang ang isang artista dito ay isang karangalan para sa industriya ng mga local artists. Sa katunayan, nakatanggap na nito ang ilang artista sa ating bansa kagaya nina Alden Richards, Belle Mariano at Kathryn Bernardo. Dahil naman dito ay agad na humingi ng suporta at tulong si Kim Chiu sa kanyang mga fans. Sana po maboto niyo ako. Ito nga ang hinihinging suporta ngayon ng aktres. Ang botohan ay magsisimula sa June fifteen at magtatapos sa July fourteen. Para naman maiboto si Kim Chiu ay kailangang i-download ang Idol Champ app. Magsisimula ang award ceremony sa September twenty-five sa K B S Hall sa Korea.